Ito ang aking 26 heads, 3 weeks old, 45 days na mga chickens. At ngayong araw, ibababa natin sila sa tractor na to para ma-enjoy ang outside world.
Third week na nito ang ating mga broilers, no? And time na para ibaba sila sa pasture. So plano, una, syempre dadalhin natin yung tractor nila dito sa malapit lang and then isa-set up natin yon. And then mamano-manuhin na natin buhatin mula dito papunta sa tractor nila at syempre titimbangin natin sila bago natin sila ilagay sa tractor para ma-monitor natin yung kanilang progress. Sana maging okay itong project natin na to. Before, dito ako nagpa-pasture ng mga manok ko. Ito yung backyard operation ko. Yan, ito ang ating magiging unang position. Papunta doon. Liliko-liko na lang tayo as needed. Mapagod din pag malayo. <laughs> Pero hindi naman malayo lagi yung biyahe. Kasi pag i-move naman natin tong tractor, syempre, hanggang dito lang sa kasunod na spot niya, no? Hindi naman malayo. So dalawang feeder na kawayan yung gagamitin natin doon at dalawang waterer din, galloner. Unfortunately, nagkaroon kami ng apat na mortality noon. So yung isa, parang 2 days after namin makuha, namatay. Yung pangalawa, bigla na rin lang namatay ng umaga. At yung pangatlo at pang-apat, kinal na namin kasi <laughs> hindi makalakad yung isa at yung isa naman ay sobrang hina na. Kinal na namin kasi baka sila pa yung magdala ng sakit, no?
Nun. Naman. Yan. So ito yung magiging itsura sa loob, no? Yan, very cozy dyan. And if gusto nila magpainit dito sa part na to, pwedeng pwede. Kasi open naman to. Yan. So ngayon, atin na ang titimbangin yung ating mga manok kung ano na naging progress nila. And syempre, ibababa na natin sila doon. Mukhang legit naman na class A itong nabili natin, no? Kasi mabilis silang lumaki and nakakatayo sila kahit sobrang laki na nila. Talagang due na sila na lumabas, no? Kasi itong rice hull na to, kapapalit lang 3 days ago. And ngayon, <laughs> napakadumi na. Napakalakas nilang umipot, kaya talagang kailangan na nilang lumabas, no? Okay, try natin yung pinakauna nating manok. Kung ilang kilo. Ayan oh, 960 kaagad siya. So 1 week ago, 3/4 lang sila. 3/4 ngayon, mag-iisang kilo na. So dahil hindi naman sila tumatakbo, dito ko lang sa baba ilalagay yung natimbang na. Kasi hindi ko magamit yung aking mga gamit doon sa aking mga free range chicken. Mahirap na. 1.23, grabe. 1.1. Itong isang to, yung pinakamaliit namin, 600 grams lang siya. Kalahati nung iba. So, ilagay na natin sila sa tractor.
Alright, andito na sila. Medyo nag-a-adjust sila, hindi sila masyadong magalaw kasi kanina doon sa coop nila sobrang talon sila ng talon. So ngayon ang gagawin namin ni Paulo, tatry namin silang i-move kung ano magiging reaction nila para makita natin kung anong magiging reaction nila doon sa movement ng tractor, no? Ang pag-move sa kanila ay medyo challenging kasi hindi pa sila nagre-react sa moving. Kahit nababangga na sila nung dulo ng tractor, medyo hindi sila nagmo-move forward. Ang expectation kasi natin, parang pag nakita nila na lalapat na sila, parang kusa silang lalakad forward, no? Pero tingin ko normal naman yon kasi nag-a-adjust pa nga sila. Tingnan na lang natin sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, pag mag-move si Paulo, siguro mas iingatan na lang niya yung pag-move, no? Mas dahan-dahan, patiently yung pag-move. Okay, pastured broiler is officially on. If you find this interesting, syempre mag-subscribe ka. Maraming salamat and peace.